Ranging from 300 to 500 pesos were distributed during the operation.
Ulat at sumbong ngayon tungkol sa vote buying mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao.
Approximately 200 Malabon
Ayon sa ilang mga sumbong, lantaran daw ang bilihan.
It's illegal to buy and sell votes, but for many years, this has been the norm in Philippine elections.
Opo, totoo po nangyayari yun. May nagsasabi na tara doon tayo, may botohan doon, o di kaya posible ka makaboto pagkatapos bumoto. Parang ganun lang.
Politicians hire people to buy votes from them on the night before the election day. They pay voters 1,000 pesos each to stay at home and not vote.
Kakausapin po namin sila, tatanungin kung ilan sa kanila ang botante. Sasabihin namin na huwag na lang bumoto tapos aabutan ng pera.
Masinsinan na ginagawa ang proseso ng vote buying upang iwas huli sa mga opisyal sa araw ng eleksyon.
Ngayon, pag nanalo yung kandidato mo, pwede ka na maging empleyado sa munisipyo. Dahil kilalang kilala ka eh, pwede ka matanggap dun. Tumulong ka ng eleksyon eh.
Clyde Ocampo po, para sa darating na halalan, huwag kakalimutan, number 69 sa balota.
Basta kay Ocampo, garantisado! Salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa amin. Huwag kayong mag-alala na ipapangako ko na hindi kakalat ang gawain ito at ligtas kayo. Magtiwala lang kayo sa amin. Boss.
Calix, nagawa mo na ba?
Po. Opo, boss.
Ito, ingatan mo to. Mahirap na pag may nakalam pang iba.
Copy, boss.
Magandang umaga, Pilipinas! Nandito tayo ngayon sa Mater Dei Academy kung saan isinasagawa ang malawakang pagboto para sa halalan 2024. Alas 6 pa lang ng umaga ay unti-unti na napupuno ang bawat classroom ng mga botante. At patuloy pa rin nagdadagsa ang bawat botante.
Siyempre, bilang isang mamamayang Pilipino, napakahalagang bumoto para ito sa kinabukasan ng ating bansa. Ito ay makakatulong sa kinabukasan ng ating bansa.
Sa kabilang dako, patuloy pa rin umiiral ang isyu na vote buying.
Vote buying? Ganun talaga mga tao ngayon eh. Nangangailangan para sa pamilya nila.
Paalala din ng gobyerno na bumoto ng wasto, umiwas sa gulo, at mag-isip ng matino. Dahil ng ating bayan at kinabukasan ay nakasasalalay dito. Nag-uulat, Denise Manalo.
Naku, boss! Muntik na ako kanina!
Ano pinagsasabi mo?
Eh, issue na naman yung vote buying na yan. Natsyempohan pa ako sa interview para sa mga balita eh.
Ano? Di ka naman nadulas?
Siyempre! Ba, damay-damay na yung pag nahuli.
Oh, magaling, magaling, Calix. Babae mo niyo.
Karapatang pantao. Lahat tayo'y ipinanganak na malaya at may pantay-pantay na dignidad. At may iba't ibang uri rin ang karapatang pantao: likas, statutory, at konstitusyonal. Ngayon, pag-uusapan natin ang karapatang konstitusyonal batay sa Saligang Batas 1987, karapatang pampulitika. Alam niyo ba, class, na mahalagang bumoto? Kasi isang paraan yan para maipahayag niyo ang inyong opinyon at damdamin. Makakatulong din ito sa pag-unlad ng ating bansa.
Nakaboto na po ba kayo?
Abay, oo naman. Ang iba dyan, 18 na sa inyo, di ba? Pwede na kayo magboto.
Kasi Miss, nakakatamad na po bumoto. Puro kurakot po kasi mga kandidato.
Ay, wala tayong magagawa.
Boses pa lang natin, kapangyarihan na, no? Basta class, lagi niyong tandaan ang pagboto ay hindi biro. Kinabukasan natin ang nakasalalay dyan. Ang pagboto ay magsisilbing boses natin laban sa mga makapangyarihan. Huwag din kayo magpapadala sa mga taong babayaran daw kayo kung iboboto niyo sila. Kayo may kakayahan magdesisyon para sa inyong sarili at tumukoy ng tama at mali.
Nakaboto ka na?
Hindi pa rin. Kayo ba?
Hindi pa rin. Pero alam niyo, tama si Miss. Dapat magboto tayo. Kasi sayang naman yung pagrerehistro natin at kailangan pa natin bumoto.
Paano ba naman boboto? Eh parang wala nang matinong presidente na tutulungan umahon ang Pilipinas.
Sa bagay, true ka dyan, hindi ko nga alam kung totoo pa yung sinasabi ng mga kandidato eh.
Baka nga may binabayaran sila para mahalal sila eh.
Hoy! <laughs> Grabe nga naman talaga.
Basta bukas sabay-sabay tayo.
Sige, sige.
Magkita tayo. Ibibigay ko sa iyo ang bayad mo para sa boto.
Hindi ko nga alam eh, wala rin siyang sinabi.
Tutuloy ba ako o susundin ko yung nagsabi sa akin?
Totoo po ba na sa wala po ba kayong sariling pagpapasya o sadyang nagawa?
Naging sunod-sunuran ako ng makapangyarihan?
Parang lalim ang iniisip mo ah. Oo nga, kanina pa.
Ha? Ah, wala. Ang dami lang talaga ng schoolworks.
Pero ano, kailan ba tayo boboto?
Ay, botohan na pala.
Gusto niyo sabay-sabay na tayo bukas?
Sige, sige, sige.
Hindi. Hindi ako utusan. Kaya kong magdesisyon para sa sarili ko.
Pagboto, isang karapatang pampulitika na maaari mong makamtan pag ika'y nasa edad 18 pataas na.
Pagboto ay nagsisilbing kapangyarihan at boses ng mga mamamayan upang makalikha tayo ng magandang kinabukasan para sa komunidad, kapamilya at sarili.
Ang pagboto rin ay mahalaga upang marinig ng mga nakakataas ang mga isyung kailangan bigyan pansin at suliranin agad-agad.
Every vote counts. Lahat ay may kapangyarihan bumoto. Mapa-18 pa lang, matanda, mayaman o mahirap, lahat ay pwede bumoto.
Di biro ang pagboto. Sa bawat boto at desisyon natin, nakasalalay ang komunidad ng ating pangarap. Kaya naman dapat hindi tayo nagpapadala sa mga tao na babayaran daw tayo o may kapalit na ang ihahalal natin.
Ang pagboto ay hindi lamang karapatan. Ito ay responsibilidad at pribilehiyo na dapat yakapin ng bawat mamamayan. Voting is your right.
Voting is your right and use your right.
Your right.
Feel your duty.